Yan mga idol. Ito, perfect example to ngayon. So meron siyang lumabas ang bituka na malapit sa puwet dito. So rectal prolapse. So ito oh. Kita ito, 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 ito. Ayan oh, laki. Lumaki na. Kanina hindi pa masyado yan. So ngayon ay lumaki na. So yan ang ating gagawin ngayon sa video ito. Gagawa natin ng lunas yan. Paano yan ma-solve yung ano na yan. Yan. Yan na, inudod na oh. Yan ang problema dyan. Pag inudod ng inudod, magkakasugat, yan ang delikado. So ang gagawin natin dyan, hey, huwag niyong udurin yan. Gagawin natin dyan, ihiwalay natin para hindi siya maudod. Tapos, ang reason kasi bakit ay yan ay lumabas. Unang-una ay ang aking mga baboy na ito ay nag-uubo dahil sa panahon na rin na ulan-init. Mainit sa araw, sobrang lamig sa gabi, tapos biglang ulan sa katanghalian na mainit. Yan, inuubo yan sila. Tapos, habang inuubo ay busog. So, isa sa possible yan na lalabas ang kanyang inner intestine niya malapit sa puwet. Lalabas siya. So, yun ang ating gagawin ngayon. Ililipat ko siya doon. May isang bakante ako diyan. Ililipat ko siya para ating maibalik yung yung uh, bituka na yan. At ito na mga idol, nailipat na natin siya. Yan o, dumugo na ng dumugo. Oh, laki. O, diyan ka, lipat pasok sa loob. At uh, tatahiin natin yan. Yan, diyan yan. Para walang gagambala sa kanyang puwet. Sarado lang natin. Yan. So, ang gagawin natin mga idol, kukuha tayo ng isang kilong asukal, karayom at saka sinulid. Ilang gagawin ko. At uh, titingnan natin mamaya kung kailangan igapusin, itali, or hindi na kailangan. Ang gagawin natin ay pagtiyagaan na lang natin na susunod habang nilalamas yan. So, ilang ang gagawin natin mga idol, kukuha lang tayo ng uh, asukal, sinulid saka karayom. Yung surgical na karayom, titingnan ko kung makikita ko pa yung aking surgical na karayom. Tapos, uh, antibacterial. Ayan mga idol, so ito na yung mga gamit natin. So ito, meron tayong asukal. Actually, wala akong isang kilo, pero ito ay more than half a kilo na asukal. Tapos, ang ating antibacterial na gamot. At itong uh, surgical na karayom. So ito siya, nakita ko doon sa ano. So may kasama na siyang panali. So pag tinignan natin to, itong ating surgical, pag ino natin yan, tanggalin natin. So ganyan, nakabaluktot po yung ating karayom. So ayan mga idol. So tatahiin natin. Try natin na hindi na gagapusin baka sakali.
So ayan mga idol, mabait naman ang ating piggy. Pinahimas-himas niya yung kanyang bituka. So himasin na natin yan. Ayan, lumiit na oh. Kusa nang bumalik. Kusa nang bumalik. So nakapag ganito ako, mas malaki pa dito. Ito, medyo maliit pa na partner to eh. So yung mga naka-grower na. So ito ay lamasin natin, lamasin hanggang sa lumambot. Dahil ayun natin mo, oh. Lumambot yan hanggang sa babalik yan sa loob. Or pwede natin itulak. Yan. So ganun lang mga idol hanggang sa lumambot. At uh, itutulak natin yan paloob. Yan, dandahan lang na bumalik oh. Kuha lang tayo ng asukal. Yan, asukal. Ayan, lumakad na. Yan, mamaya ka na lumakad. Yan, so ipahid na natin, ipahid. Ilamas na natin ang ilamas. So pag ganito, itiyagaan talaga. Tiyagaan kung gusto mong mabuhay. Pag ito hindi maagapan, ito ay sadyang mamatay. Ayan oh. Malapit nang babalik to. Problema nito pag ay naibalik at hindi mo tinahi, tapos umubo siya, babalik na naman. So, ayan. So pag maliit, medyo mabilis lang, maliit yung pagka, yung, yung baboy, mabilis lang lumiit yung kanyang bituka. Bituka na to eh. Pero pag malaki, abutin ka ng, sa akin pinagpatagal, mga dalawang oras na ganito. So, pag lumambot yan, dahan-dahan yan yan na maibalik. Hindi mo pwedeng pwersahin yan dahil pag ano yung susugat yan. Yung matigas nga ibalik, oh, pag ipipwersa mong ibalik. Yan, pag diniin mo, oh, matigas. So ayan mga idol, yun ang ating gagawin. Ganito lang hanggang sa lumambot. Ito na mga idol. Bumalik na sa loob. Nawala na, lumabas. Ayun oh. Wala na lumabas. Ayun ang ibigay yung kanyang puwet. Yung problema niya pag umubo ay yan, wala na. So, ang pagtatay nito, ito yung pinaka ano natin, yung pinakaduluhan ng balat. Huwag yung sa looban. So, dito lang banda natin. Dito natin taihin ito. Yung manipis na balat. Tapos, titirhan natin ng mga, ang titira natin mga ganito. Kalaki na butas, yung mga hintuturo lang. Ang laki ng butas. Para kung tumae man siya, may nalabas pa rin. Tapos, paliit-liit lang.
Yan mga idol. Kakatapos lang magtahi. So ito yung ating i-inject, antibacterial. Magbigay lang tayo ng mga two point five. Yan. two point five. At uh, kailangan natin ngungusuan yan. So hindi muna tayong magturok. Pakita ko sa inyo yung ano natin. So, paano ba i-zoom? Tayo nga muna. Tayo. Doon sa maliwanag. Sa maliwanag, sa maliwanag. Ganyan, ganyan, dyan lang. Dyan lang. Oh, so ito yan mga idol, oh. Natahi, nakatatlong stitch tayo. Tapos may butas pa siya dito, oh. May butas pa siya na pwedeng lumabas yung kanyang kanyang tae. So hindi, wag mo siyang ano, wag mo siyang isarado na isarado. So ayan, ayan oh, ayan na mismo yung ito, oh. Ayan na mismo yung bituka na lumabas. So katagalan, gagaling po yan. So yan, may natira tayong ganito ka laki ang butas sa puwet. Ayan, so tuturokan natin. Ako mga idol, pag nagtuturok, minungusuan ko para hindi sayang yung yung gamot. Dahil yung iba, hindi na nagngunguso at marami namang nasasayang. Eh, lalo na't mahal ang gamot. So, ngusuan natin. Ayan. So, pag minusuan natin, kung siya ay gumalaw, ayos lang. Ayan mga idol. Tapos na ang ating operation butas puwet. So ayan, pagaling ka na. So inabot po ako ng mga almost thirty minutes doon sa sa pagtatahi dito. Dahil hindi ko na siya tinalian eh. So tiyagaan lang. So minsan, mabilis pa sa thirty minutes. Sana nakatulong at uh, sa mga kapwa ko hog raisers, nakatulong po kung ano gagawin yung ganyang may magkaroon ng almoranas kung tawagin o rectal prolapse. Ayan mga idol. So huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at uh, like and share po yung ating videos para sa kapwa natin magbababoy. And uh, ayun guys, see you sa susunod natin na video. Uh, bye-bye!